So, yan, good morning mga boss. Dito tayo sa Ilagan. Dahil mayroong ano yung anak ko dyan sa may Camp Marcelo, yung Star Scout, buong Isabela. So, tikman natin yung tong Batil Patong dito sa Ilagan. So, pero yung gamit nila, ano, pansit Cabagan. Hindi ko alam kung saan bandang lugar to, pero Bahay Kubo yung pangalan. Puntahan nyo na lang pagka nagawi kayo rito mga boss. Malapit to sa may Pure Gold. Tama, Pure Gold. Hilira ng Motor Star. May nakita ko kayo ng Motor Star doon. Hilira sila dito. Tikman na natin. Sarap. <clears throat> Meron silang regular dito na 60. So yung in-order natin is special 80. Meron silang super special na 100, overload 150. So hindi naman natin kakayanin yon. <laughs> Kaya dito lang tayo sa special. Ayan. Okay na sa akin to mga boss. May ano pa siya, may sabaw ng bulalo ata ito. So ayan mga boss, hindi ko na kapakita sa inyo kung paano ko ubusin to. So hanggang dito na lang. Bye bye. Ingat po tayo.